Mga pangyayari at kakatuwang bagay na hindi maipaliwanag. Sabi ng mga matatanda, baka multo o duwende yan. Pero paano mo malalaman kung totoo nga? Sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga senyales na mayroon tayong kasamang duwende o multo sa loob ng ating tahanan. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Sa ating kultura, may mga nilalang na hindi nakikita ng ating mga mata. Ngunit maraming tao ang naniniwala na ang mga duwende at iba pang nilalang na hindi kayang makita ng isang normal na mata ng isang tao, ang mga elementong ito na nandyan lamang sila sa ating paligid. Ayon sa mga kwento at mga paniniwala na ang mga multo ay uri ng mga kaluluwang hindi matahimik at ang mga duwende naman ay mga elemental na namumuhay sa kalikasan. Ang mga nilalang na ito ay sinasabing karaniwang nakatira sa mga puno, lupa, at maging sa ating mga bahay. At malalaman daw na mayroon tayong kasamang multo at mga duwende sa ating tahanan kung nararanasan mo ang mga senyales na ito. Number five, mga anino at may mga gumagalaw sa madilim na lugar. Madalas ka ba na makapansin ng anino sa gilid ng iyong paningin? Ngunit kapag tinitignan ng direkta ay wala naman. Iyan ay maaaring senyales di umano ng paunang pagpapakita ng mga duwende o multo ng kanilang presensya sa pamamagitan ng mabilis na paggalaw ng anino sa mga madidilim na lugar sa parte ng ating tahanan. Maaari itong mapansin sa mga sulok ng bahay o sa mga lugar na hindi gaanong naiilawan. Kadalasan ito sa banyo, kusina at sa kwarto. Mapapansin na ang mga anino na ito ay karaniwang mabibilis at mahirap tuklasin. Kaya't madalas ay pakiramdam mo na may nakita kang isang mabilis na kilos o mga paggalaw sa isang lugar. Ngunit hindi mo matukoy, kaya iisipin mo na lamang na maaaring pinaglalaroan ka ng iyong imahinasyon. Number four, pakiramdam na palaging may nakatingin at nakabantay sa iyo. Ang pakiramdam ng isang tao ay sensitibo at isa ito sa hindi maipaliwanag ng siyensya kung bakit palaging tumpak ang ating pakiramdam na parang may nagmamatsyag sa atin o may nakatingin mula sa isang misteryosong presensya na nagmumula sa kung saan.
Kung nararanasan mo ito, ay maaaring may kasama kang multo o duwende sa loob ng iyong tahanan. Ayon sa mga kasabihan ng mga matatanda, minsan kahit walang tao at mag-isa ka lamang sa iyong tahanan, ay pakiramdam natin na parang mayroong nakamasid o kaya naman ay tila hindi ka nag-iisa. Ang pakiramdam na ito ay maaaring mangyari sa mga lugar sa loob ng bahay tulad ng kusina, kwarto, at lalo na sa loob ng banyo. Sinasabi ng iba na ang pakiramdam na ito ay dulot ng presensyang mayroong tayong kasamang nilalang na nagmamasid sa atin sa ating tahanan na hindi natin nakikita. Number three, mga aparisyon. Isa sa pinakamalinaw na senyales ng presensya ng multo o duwende sa isang bahay ay ang aparisyon. Ang mga multo ay maaari magpakita bilang malabong anyo ng tao o kahit malinaw na imahe ng isang kilalang yumao. Karaniwan di umano silang nakikita sa mga salamin, sulok ng mga silid o sa madilim na parte ng tahanan, lalong-lalo na sa gabi. Minsan, bigla na lang silang lilitaw at mawawala sa isang iglap. Ang iba ay paulit-ulit na nagpapakita sa parehong oras o lugar, tila mayroong gustong ipahiwatig. Ang ganitong karanasan ay kadalasang nagdudulot ng takot, lalo na kung hindi maipaliwanag ang pinagmulan ng aparisyon. Kaya kung nararanasan mo na ito sa inyong tahanan, ay mainam na magpa-house blessing o kaya naman ay humingi ng gabay mula sa mga paranormal expert. Number two, pagkakaroon ng hindi maipaliwanag na mga kaganapan alinsunod sa mga karanasan ng mga tao na naiuugnay sa senyales na mayroong multo at duwende sa loob ng bahay ay yung mga pagkakataon na may mga hindi maipaliwanag na mga kaganapan na nangyayari sa loob ng bahay na hindi matukoy kung bakit. Halimbawa nito, ang mga ilaw sa bahay ay maaari mag-on at off nang wala namang dahilan o kaya naman ay magbukas at magsara ang mga pinto na mag-isa kahit wala namang hangin. Mayroon din mga pagkakataon na ang mga kasangkapan ay bigla na lang magbabago ng posisyon nang hindi mo namamalayan. Halimbawa, ang isang figurine ay maiiba ang posisyon nito at wala namang ibang tao na gumawa noon. Ang mga ganitong insidente ay madalas na naiuugnay sa mga nilalang na may kakayahang magmanipula ng mga bagay sa paligid nila tulad ng mga duwende.
Number one. Pagpasok ng grabeng swerte ng biglaan. Ito ay pinaniniwalaan na dulot di umano ng mga kulay puting duwende. Nakaranas ka na ba ng madalas na swerte sa iyong kapalaran? At biglang pumapabor sa iyo palagi ang kapalaran kahit imposibleng matupad? Baka may kasama kang duwende sa inyong tahanan. Hango ang paniniwalang ito sa mga kwentong bayan sa mga probinsya, partikular na sa mga taong biglang nananalo ng sobrang laking halaga ng pera sa loto at isang sobrang mahirap na pamilya na biglaan na lamang yumaman kahit wala namang ginagawa o trabaho, at pinaniniwalaan na ang mga taong ito ay maaaring pinagpakitaan di umano ng mga puting duwende. Marami di umanong swerteng dulot ang mga duwendeng puti. Ngunit kung gaano kabait ang elementong ito ay siya ring kabaligtaran kapag ito ay nagalit. Ang mga duwendeng ito ay ayaw di umano sa mga mapagsamantala at mayabang na mga tao matapos makaranas ng kanilang swerte at maaaring bawiin lahat ng biyaya at mapalitan ng kamalasan. Ang mga senyales na ito ay madalas na bahagi ng mga kwentong bayan o mula sa mga kwento ng mga nakakatanda na ang mga hindi maipaliwanag na pangyayaring ito ay iniuugnay sa mga duwende o multo. Kung totoo man o hindi ang mga ito ay mas mainam na irespeto na lamang natin. Ngunit ang mahalaga ay magpatuloy sa pagkakaroon ng pananalig sa ating paniniwalaang Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mong mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.